Naharang ang isang negosyanteng Pinoy sa NAIA Terminal 3 dahil sa baril at balang nakalagay sa kanyang hand carry baggage. Tutungo sana sa Singapore ang lalaki pero walang dokumento ang kanyang baril at lumabag pa sa umiiral na Comelec gun ban. Sumabay yan sa dagsa ng mga pasahero sa NAIA ngayong Semana Santa. Live mula roon, nakatutok si Ian Cruz. Ian.
Emil, ngayong araw nga yung isa sa itinuturing na peak day pagdating sa dami ng mga pasaherong dumaraan dito sa NAIA tuwing Semana Santa. At Emil, sa kabila nga nung paghigpit na ginagawa dito, isang negosyanteng Pinoy na pa-Singapore ang nahulihan ng baril dito sa NAIA Terminal 3. Sabay sa walang patid na dating ng mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport, ang walang tigil ding pag-iikot ng mga otoridad para tiyakin ang seguridad. Marami mang pasahero, walang matindihang pila sa check-in counters, pati sa immigration area na mas mabilis na raw dumaan ngayon ay sa Manila International Airport Authority.
Especially now na fully manned ang immigration counters through the efforts ni DOTR, NNIC and MIAA, and Bureau of Immigration. So, dapat wala kayong masyadong pila.
Light queuing man na matatawag, payo ng MIAA, dumating pa rin ang maaga sa airport. 3 oras para sa may mga domestic flights at 4 na oras sa international flights. Bayaran na rin ang travel tax online sa mga pa-abroad. Mula Palm Sunday hanggang Holy Tuesday, mahigit 433,000 na pasahero na ang dumaan sa apat na terminal ng NAIA. Kabilang dyan ang mahigit 68,000 na pasahero sa international at 71,000 sa domestic na naitala kahapon lang. Mas mataas ito ng 9.56% sa mahigit 128,000 na dumaan sa NAIA noong nakaraang Martes Santo.
Ang actually peak travel dates namin for Holy Week would be Palm Sunday, Holy Wednesday, and Easter Sunday. Yun yung projected. Kasi may mga nauna na, nag-file ng leave for 3 days, so Palm Sunday sila umalis. And for those na hindi nakagawa nun, Holy Wednesday sila mag-aalisan talaga.
Ang pamilya Aquino, biyaheng Queen City of the South ngayong Semana Santa dahil sa debosyon nila sa Santo Niño.
Kasi panata namin magpunta ng Cebu sa Santo Niño. So ngayon yung mahaba yung bakasyon.
Singapore naman ang destinasyon ng anim na miyembro ng pamilya Aguilar para sa kanilang Semana Santa break.
As a bonding for all of us. Also kasi birthday ni Joanna today. So it's like <laughs> sinabay na celebration.
Sa OFW Lounge naman tumambay ang ilang OFW na paalis at kadarating lang sa bansa, tulad ni Jazel na patungong Malta.
Malungkot at the same time na Makakatulong ho kami sa pamilya po namin kaya umalis po kami.
At ni Teodora Sanchez na galing Singapore.
Sa tagal nang hindi ako umuwi, parang ito, gusto ko rin maranasan yung semana. Matagal na kasi, taga Ilocos kasi ako. Ilocos Sur.
Sa dami ng pasahero sa paliparan, may mga nagsabi sa GMA Integrated News na may ilang bahagi ng paliparan ang ramdamang init. Samantala, isang negosyanteng Pinoy naman ang nahulihan ng kalibre 40 baril na may dalawang magazine na may 22 bala sa final check ng NAIA Terminal 3 magtatanghali kanina. Nakalagay sa hand carry na backpack ang baril na dumaan sa scanner kaya inalerto ng OTS personnel ang mga pulis. Hindi na siya nakatuloy sa biyahe pa Singapore. Wala raw na ipakitang dokumento ang negosyante na ipaghaharap ng reklamong paglabag sa pagdadala ng baril at bala, pati na sa paglabag sa Comelec gun ban.
Nung tinatanong siya, laruan daw niya ito sa kanyang farm. Parang hindi natin masabi na nalimutan niya kasi pag ikaw pasahero, bago ka magligpit o mag-impake ng bag mo, imposible naman na hindi mo makita. Firearm yun eh.
Bukod dyan, umabot na sa 5 balang nasabat ng PNP Aviation Security Group galing sa ilang pasahero mula noong Palm Sunday.
Kung mababang piraso lang naman at pag na-profile natin hindi naman dangerous at hindi banta sa seguridad yung ating kababayan na may dala nito, kino-confiscate lang po natin at hinahayaan na makabiyahe.
Emil, bukas, Huwebes Santo, inasahang marami pa rin ang babiyahe patungo ng probinsya at maging patungo ng ibang bansa ngayon nga Semana Santa. Pero nagpapaalala pa rin yung mga otoridad sa lahat ng babiyahe na kung may dala silang power bank, ipakita po yan sa mga check-in counters ng inyong mga airline para malaman kung maaari bang ipasok yung nasabing mga power bank bilang bahagi ng inyong hand carry para maiwasan ang anumang aberya. Yan muna ang latest mula rito sa NAIA. Balik sa iyo, Emil.
Maraming salamat, Ian Cruz.